Magkano ang aabutin ng pamasahe pag pupunta ka ng Puerto Galera? What if commute from Manila, may sasakyan na ipapark sa port ng Batangas, at kung may sasakyan ka naman ay isasakay sa ferry?
Unahin ko.
Unahin na nga natin yung fare sa barko. Pag nasa Batangas Port na nga kayo ay pasok na kayo sa loob ng terminal dahil sila lang ang authorized na magbenta ng ticket. Kasi sa labas ng port ay may mga nag-o-offer na ticket na medyo mahal.
Al.
Nagulat nga kami, ang baba na pala ng pamasahe kapag Roro ka lang ay four hundred twenty-five lang yung rate, tapos pag fast craft naman six hundred twelve lang. Kapag ka fast craft, one hour lang yung travel from Batangas Port to Puerto Galera. At pag Roro naman ay aabutin ng two hours yung biyahe. Kumuha na lang din ng terminal fee na worth ten pesos. Pagka may terminal fee na ay proceed na tayo sa waiting area for boarding. Pag nag-commute ka naman ng bus from Manila, Pasay to Batangas ay aabutin lang ng two hundred forty-eight yung fare.
Pag
At kung meron kang ang private na sasakyan, ang babayaran mo lang yung toll fee na aabutin ng two hundred to four hundred lang.
At
At kung gusto mo lang na i-park siya sa port area ng Batangas, magre-range lang yung parking ng one twenty to two hundred per night.
ang
Kung gusto mo naman na isama yung sasakyan ninyo sa Roro, transport fee from Batangas to Puerto Galera, two thousand nine hundred seventy-five.
at night. Yung ay two five
At pagdating naman sa Puerto Galera, pagbaba ng ferry, magbabayad ka lang ng environmental fee of one hundred twenty.
ay
Tapos ay ma-enjoy mo na yung magandang beach ng Puerto Galera. Happy travel everyone!